Sa'yo ganito, send picture na nakahubad.
Isa na namang hot Pinay at naging usap-usapan sa mundo ng social media platform ang may kumakalat na private video scandal. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa sunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Vanessa Raval ay kilalang Filipino TikTok celebrity, social media influencer, content producer, YouTuber, tattoo artist, at entrepreneur mula sa San Fernando, Philippines. Si Vanessa ay kilala sa buong bansa bilang anak ni Jeric Raval ayon sa mga ulat. Si Vanessa Raval ay isinilang sa San Fernando, Philippines sa kanyang mga magulang. Ang tunay na petsa ng kapanganakan ni Vanessa ay hindi alam. Ang kanyang hanay ng edad ay nasa pagitan ng 20 to 23 taong gulang. Ipinagpatuloy niya ang kanyang karagdagang pag-aaral sa isang kilalang institusyon sa Pilipinas. Nagsimula siya magtrabaho bilang isang tattoo artist. Sa kanyang mga undergraduate na taon, si Vanessa isa na ngayong kilalang TikTok personality at isang tattoo artist. Siya ay isang magandang babae na may kamangha-mangha at cool na personalidad. Si Vanessa Raval ay 5 talampakan at 5 pulgada ang taas at may timbang na humigit kumulang 55 kilo. Maganda ang kanyang katawan at nasa mabuting kalusugan. Siya ay sumikat pagkatapos mag-publish ng mga lip-sync na video sa kanyang TikTok site. Ang kanyang official na TikTok account ay meron na ngayong mahigit 2 milyon followers. Si Vanessa ay kilala sa bansa bilang isang TikTok celebrity. Pamilyar sa kanya mga tagahanga dahil sa kanyang mga natatanging lip-sync na video. Kamakailan nga ay nag-viral si Vanessa Raval sa mga social media platform at nakakuha ng malaking atensyon mula sa netizens. Siya ay naging isang mainit na paksa ng talakayan sa internet. Ang mga gumagamit ng social media ay pinag-usapan siya lahat ng dako dahil ang mga alingangaw ng kanyang private viral private scandal. At iyan ang maiksing kwento kay Vanessa Raval. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat.
Flashback.
Yan. Hugasan mo na. Alcohol panlilinis ko para masanitize, para mamatay lahat.
Okay na sa sanitize ba?
Ikaw ang Diyos, Diyos, Diyos ng
Ang gamit ko pang vlog, kaya medyo baka malabo to.
Eh, okay lang.
Ganun na siya, nakatabi.
Na nakatingin, may gustong manapak, pero chill lang ako dito.
Pasabog. Pantanggal umay. Para hindi
Been about 2, 3 times I make sure all the chances.
Solo, I miss right now. He ain't looking no more.
Na nakatingin, may gustong manapak, pero chill lang ako dito kasi I don't give a fuck.
Sexy, batang-bata, kilalang upcoming artist ng henerasyon. Walang iba kundi si AJ Raval. Siya ay anak ng kilalang action star noong taong 2000 na si Jeric Raval. Ating kilalanin ang maiksing kwento ni AJ Raval. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si AJ Raval ay pinanganak noong September 30, 1995. Isang artistang Pilipino, YouTube star at social media star. Anak siya ng veteranong Pilipinong artista na si Jeric Raval. Ang kanyang ina din ay isang artista at isa sa mga leading ladies of the Filipino entertainment industry noong panahon ng 1990s. Ang pagkakaroon ng mga genes ng naturang mga talented parents. Si AJ Raval ay lumago rin ng interes sa pagnenegosyo. Siya ay tinuturing na isang upcoming star at maraming mga inaasahan na isinasalang-alang ang kanyang tanyag na pamilya. Si AJ ay 25 taon at pinanganak noong September at ang kanyang zodiac sign ay Libra. Ang Libra ay kilala bilang mabait na tao na labis na kaakit-akit. Pinarangalan bilang isa sa mga pinaka-sexy na upcoming star, ang kanyang nakakaakit na pagkatao ay minahal ng kanyang mga tagahanga sa buong mundo. Ang 25 taong gulang na aktres na Pilipino ay pinalad na pinanganak sa isang sikat na pamilya na nauugnay sa entertainment world. Lumaki siya sa Maynila at nakamit doon ang kanyang edukasyon. Ang ama ni AJ Raval na si Jeric Raval, ang kanyang totoong pangalan ay Ricardo Buensuceso. Siya ay isang veteranong artista ng industriya ng pelikulang Pilipino. Sikat sa kanyang mga tungkulin sa pagkilos at kaakit-akit na personalidad. Kinasal siya sa dati nang asawa na si Monica Herrera na ina sa kanyang tatlong anak. Kilala si Jeric sa mga pelikulang tulad ng Sagot Ko Ang Buhay Mo, 2000 at Anghel de la Guardia, 2000. Ang kanyang ina, si Monica, isa ring sikat na artista na kilala sa mga pelikulang tulad ng Sasabayan Kita sa Impyerno noong 1993 at Sandakot na Bala noong 1998. Bumalik siya sa Pilipinas at nakipagbalikan kasama si Jeric. Di naglaon ay muli sila naghiwalay. Ngayon, ang kanyang ama ay may kanya-kanyang pamilya kasama ang kasalukuyan niyang kapareha at mga anak. Habang ang kanyang ina, si Monica, ay nabubuhay ng isang simpleng buhay. Gayunpaman, kamakailan lamang ay siniwalat niya ang kanyang relasyon sa kanyang ama ay naging masakit dahil hindi niya ito gaano sinusuportahan. Inihayag ni AJ Raval na hindi sila nag-uusap ng kanyang ama tungkol sa kanyang sexy and bold avatar. Ang hot actress na si AJ Raval, kilala na romantically sangkot sa aktor at kapwa social media personalidad na si Axel Torres.
Si AJ ay nag-sign sa talent agency ng Viva Artists Agency. Naging bahagi siya ng mga palabas sa TV at pelikula tulad ng Ang Probinsyano. Siya ay nagsimula sa isang paglalakbay ng tagumpay mula sa murang edad. Bukod sa mga pelikula, ay nagsimula din siya sa isang couple of music videos at isang sensation ng social media. Madalas siya na tinatrato ng kanyang mga tagahanga sa kanyang mga picture na sizzling. Siya ay tunay na isa sa pinakaseksing mga batang artist. Siya rin ay isang YouTuber na nagsimula sa kanyang channel noong November 13, 2019. At iyan ang maiksing kwento sa buhay ni AJ Raval. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!